Ginagawa mo? Seaman yung asawa mo, pagpapalit mo sa barangaytanod. Yan, barangaytanod yan, di ba?
Nakakano dyan, baka gusto mo mawalan pa tayo ng sustento dun eh.
Yan, ganyan talaga mangyayari sa'yo pagka hindi mo tinigil ang ginagawa mo. Napaka ano mo. Hindi ka na naawa sa asawa mo. Grabe ka. Ito, barangaytanod to. Ang tigas din ng mukha mo eh, no? Ting umalis.
Huwag ka naman mag-video dyan, kuya. Para ka naman tanga dyan eh.
Ayan, oh, pag nakita ng asawa mo yan, sinasabi ko sa'yo.
Pero sige, bahala ka, madadamay ka, wala ka rin sustento.
Oh. Eh, di bali na, para matigil ang kalokohan mo. Yung ginagawa mo sa asawa mo, hindi maganda yan. Nagpapakahirap yung asawa mo rin sa ano, sa barko, tapos ganyan ginagawa mo?
Parang di nakakatulong sa'yo yung sustento ng asawa ko ah.
Oh, nakakatulong eh. Tapos ganyan gagawin mo. Oh.
Sige, subukan mo sabihin. Huwag makita yan.
Malamang, malamang malalaman niya to, sinasabi ko sa'yo.
Kaya magkakagulo talaga, kuya, pagka pinakita mo yan sa kanya.
Ganyan ginagawa mo, napaka ano nyo.
Naman tanga dyan eh. Ako pa, ako tong kapatid mo, dapat ako yung kinakampihan mo.
Yun na nga eh, kapatid kita eh. Dapat hindi ganyan ginagawa mo.
Tigilan mo na nga kasi yan.
Mali ang ginagawa mo sa asawa mo. Nasa barko yung asawa mo, nagtatrabaho. Ganyan ginagawa niyo yung dalawa dito pagka umalis ako. Pagpapalit mo yung asawa mo sa barangaytanod, anong papakain sa'yo niyan? Oh. Anong papakain sa'yo niyan? Yung asawa mo, seaman.
Pwede ba tumigil ka na, kuya? Umuwi ka na nga, umalis ka na nga muna dito.
Grabe ka ah.
Kuya, huwag ka na mag-video.
Anong wag mag-video? Tigas din ang mukha mo lalaki ka eh.
Patay mo na yung video mo, kuya.
Ayoko na makita yung pagmumukha mo rito ah. Sinasabi ko sa'yo, makita pa kita rito.